Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!
Pa, isa pa, Attorney Art, no? Pagka sinabi mong uh, pag notaryado, from a private document, it will be converted into the to a public
Go ahead.
Public document.
document. Ang ibig lang sabihin niyan, Ma'am Jen, is it will be binding to the whole world.
Yes.
No? Ibig sabihin ko, yung inyong uh, secret deal na kayo lang dapat dalawa ang nakakaalam, pag pinanotaryo mo na yan, siniwalat mo na sa buong mundo at ire-record, isasubmit pa yan, ire-report pa ni attorney yan.
Hmm, yes. Mm. Oh, 'di ba sinusulat 'yon pagka nag-aano?
Hindi lang yon, hindi lang yun sinusulat. Kumukuha pa yung notaryo ng kopya nun. At sinasubmit yon sa korte.
Yes.
Para pagdating ng araw, pag merong dispute doon, pwede yung kunin at mag-certify yung korte na ito ay existing.
Yes. Yes.
Kaya kinukuha.
Tama.
Kinukuha yon, merong certified true copy na tinatawag. So, ibig kong sabihin, tumataas yung value nung agreement or yung ano ninyo, transaction ninyo.
Yes.
So, from from a from a private deal,
Correct.
Mhm.
it becomes a public deal, public transaction, a public agreement. So, malaki ang ano niya na, malaking kaibahan niya na kasi pag sinabi mo yan at naging naging effective yan, wala nang good faith, wala nang uh, innocent bystander na tinatawag na, oh, hindi ko alam eh.
Mabigat 'yon. Mhm. Mhm.
Tama.
Hindi mo alam, pero nanotaryo yan. So, ibig sabihin, sabi ni attorney, it has the presumption of regularity.
Wala kang lusot dun.
Hindi pa siya presumption na paging special, pero regular pa lang.
Uh-huh.
Pero regularity, ma'am. Oh,
May gan
<laughs> Wala pang tuldok.
natawa si Sir Art.
mga mga kabatas, mga kaba
Wala pa, wala pa special. Regular lang.
Wala pang tuldok, ano?
Yeah.
Basta Batas. Basta Batas.
Basta Batas!